Hello guys! Happy Sunday! Nakalimutan ko na yung date kung twenty-three ngayon, no? twenty-three ba ngayon? Anyway, papunta tayo sa gun range na naman. <laughs> Okay? So, the other day, the other day, etong imimit ko, imimit natin, ah, nag-post siya sa F B, sabi niya sino daw gusto sumama, mag, ano siya, mag, mag-shooting sa range. Sabi ko, sige, sige ako. Tapos minessage niya kasi ako eh. Dati ko siyang katrabaho sa dialysis. Siya yung biomed namin. So, puti ito, puti. And subscriber ko to sa P N Y Prepper. Lagi niya ako, ano, nagpa-follow tsaka nagko-comment siya sa mga vlogs ko to sa kabila. Anyway, okay na sana. Problema yung ngayon kaibigan ko si Carlo naman. Minessage naman ako ng Friday. Oy pare, ano, yan, punta ako sa property. Ah, okay, sige. Yun din, sabi ko. Okay, nagpunta nga ako. Tapos kag, uh, ano, paggabi na ako umuwi, nakauwi kahapon. Ayun, so, may, uh, short, to, long, to cut the long story short, nag-shooting na ako kahapon, naglumayas na ako kahapon, ngayon, layas naman uli, mag-shooting uli. Okay? Uh, and, uh, sabi ko nga eh, nakakaya naman pag tumanggi pa uli ako dito, baka hindi niya na ako yayain. Ta- kasi meron siyang mga magagandang baril, mga custom na baril eh. And dati, mabait to eh. Dati nag-offer na nga siya, sabi niya, oy, punta ka sa, sa amin, i-vlog mo yung mga baril ko. Umuo lang ako pero wala, busy rin kasi dati eh. No? Tsaka nakaka-, nahiya ako, nahiya ako eh. Pero ngayon hindi na ako nahiya. Kaya siguro pag nag-usap kami ngayon, uh, iaano ko na yung offer niya. Ko-call ko na yung offer niya. And kanina nga lang eh, nag-message ako sa kanya. Sabi ko, oy, pwede ko ba iputok yung baril mo? Sabi niya, alin doon? Kahit ano, basta yung custom. Ah, sabi niya, ano, tignan mo yung Facebook page ko. Piliin mo, tapos send message mo sa akin yung picture. Dad, yun daw dadali niya. Ang galing, ang bait, no? So tara, drive tayo. Okay guys, dito na ako sa ano, full armor, uh, gun store and gun range. Ayan. Pero so, mag-unbox nga tayo nito. Pinadala na ako ng Fiaci ng ano, Red Dot. Tara. Okay guys, inside the gun range, they have videos. Parts bin. Parts bin. Parts bin. I like this. Guys, there's a lot of us. That's our group. So we're waiting for um, side-by-side lanes. Ang lakas eh.
The barrel, Tito. Right.
That one?
Left side, both sides. Hold it like this. Like this.
You wanna change them out?
Hold it like this. Yeah. And hold it like this.
R eighty, first time out in the, in the range.
The forty-five.
Smoking here.
We're good. Damn that back. Oh, you broke out the tripod, huh? You should have broke that out when you were shooting the twenty eleven. Let me grab the other one so I can load it.
Alright.
The head.
Ruger.
That is a lot of trigger slap.
Yeah.
That bites your. Oh, watch out behind you.
Try it.
Ah, nice.
Your chest.
Oh man. Awkward yung ano, grip.
Yeah.
Pwede.
Good.
Ammo. The ammo bag. <laughs>
That is so... Woo! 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 It's like thunder! Thunder! Okay guys, dito ako sa gun range. First time ko dito. Ang sikip ng lugar. So pag masikip ang lugar, maingay. Katabi namin may A K na pistol. Nako, hindi ko na hintayin iputok niyan. Woo! Everybody's waiting. <laughs> Everybody's waiting. <laughs>
I can't.
Yeah, let's go, man.
It's loud.
Send me the picture.
Okay, we'll do.
Hey.
Go.
You too.
Hey guys, done shooting for the day. Uh, okay guys, pauwi na ako. Parang uh, range report to, no? Um, Overall, impression ko first time ko doon sa gun range na yun, hindi ko nagustuhan. Unang-una, maliit. Siksikan kayo pag nandun kayo sa actual na lanes, no? Tapos, wala silang policy about guns, no? Ako, ano ako, pro gun ako, pero kita mo kanina, nung nandun ako sa, nandun pala ako sa harap, nakapark, nakita ko na may pumasok na naka-A R. Walang case. First time ko makakita ng gano'n na gun range pinapayagan bit-bit yung baril kasi hindi safe yung gano'n eh. Kasi hindi alam kung may gagawin ka masama or customer ka, papasok ka, ano ba naman yung iki-case mo? Diba? Hindi mo alam kung mamamaril siya sa loob. Hindi mo, hindi mo ma-determine. No? Tapos, nung nandun ako sa loob, <laughs> yung kaibigan ko, yan, na puti, pinapakita niya sa akin yung baril niya. Sabi ko, na, na-off, sabi ko, I'll just look it up, look at it later pag nasa loob na. Hindi rin ako, ano, sanay na nag-ano ka ng baril, wala ka sa, ano, sa, sa lane mo or sa range, actual na range, no? Ibig sabihin, nando kayo sa waiting room, pwede kayo magkalikot ng baril. Sabi ko, putya, parang delikado to. It's a, it's a disaster waiting to happen. Hopefully, hindi ko naman pinapanalangin na magkaroon ng disaster, pero, di ba? Dapat maglabas kayo ng baril pag nandun na. Pero yun lang, policy nila yan eh. Yan ang mga private. Pero yun lang observations ko. Kasi sa lahat ng mga gun range, dami lang ako napata ng gun range eh. Yun lang napansin, masyado maluwag ha. Okay? Parang ang sama ko, no, gun owner ako, pero gusto ko maghigpit. Eh, safety ang niisip ko eh. Imagine mo, habang naghihintay kayo, may nagkakalit ng baril, hindi mo alam. Diba? Parang, parang hindi siya safe, no? Tapos, ano pa, yun nga, no, yung nandun na yung actual na puputok ka, yung partition mo, hollow blocks. Okay? O siguro, yun ang pinakamatipid para ano, ma- ma-stop yung bullet. Kaso yung sound, may sound talagang kala mo, magugunaw na yung mundo pag nagpapaputok yung katabi mo na naka-A K eh. Ang malupit, yung katabi namin, ako, papakita ko ba dito yung video na yan? Naka-A K na, ano pa, pistol pa. Ibig sabihin, seven inch lang yung barrel. Alam nyo guys, the shorter the barrel, the louder it is. Kasi hindi lahat nabe-burn yung gunpowder. Okay, so ang ingay talaga, hinto kayo. Talaga nag-iyan, nakahawak kayo sa ear. Or you should double down. Ibig sabihin, dalawa. Meron ka ng earplug, may ear, ear, ear muff ka pa. Diba? Yun ang observation ko. Tapos, uh, since ano, no, pansin ko yung sa, dati sa Boyert, no, yung pinuputok ang indoor din, meron sila mga safety officers na nakabantay sa monitor para pag may mali dyan, papasok agad sila, sisitayin. Doon parang wala kasi dalawa lang yung tao eh. Isa sa counter, isang nag-check-in, walang nakatingin sa monitor.
Okay? Kung may, eh, am, am, ito ang ano dyan, kicker, may nalaman ako doon sa Boyert eh. Sabi ko, ba't nagsara yun? Alam nung kaibigan ko. No? Sabi ng yung Pilipino, may isang pamilya sila kanina eh. Sabi, ah, di ba alam, may namatay doon sa Boyert? Ah, talaga? Kaya pala. Kaya pala, eh, nag, kaya nagsasara yung mga gun range pag may namamatay eh. Kasi sa Hot Wells shooting range, outdoor yon. Nagsara kasi may namatay. Alam ko, dahil may doon nagsimula yun eh. Nung may namatay. Paano namatay? Customer. Magsushooting. Pagbaba niya sa kotse niya, boom, patay siya. Bakit? Kasi yung nasa office pala, uh, meron doon pinapagawang baril or uh, pinapasight in na rifle, hindi kinlear, may bala. Gago, ano, salta tuloy ako na ano. Loko din naman yung nagpaayos ng baril, no? May, may load, loaded yung binigay niya. O, okay siguro, hindi niya matanggal yung load. Dinala, kaya ako, ako mismo nag-gunsmith ng sarili kong baril eh. Imagine mo, dinala mo doon may load. O, di yung, yung humawak, tatanga-tanga din. Siguro kinalabit agad, hindi pa, hindi muna kiniklear. Sakto tumagos mula sa opisina nila hanggang sa parking lot. Eksakto, eksakto talaga doon sa, sa lalaki. No? Tapos yung lalaki pa naman, maganda ang trabaho. No? Bakit ko sinabi yun? Siyempre, kung nung nagdemanda yung pamilya nun, ay talagang uh, binigay ang langit at lupa. Tapos nag- nag-open pa rin sila after a few months, pero nagsara na rin. Siguro hindi na kaya yung insurance kasi pag may nangyari masama, yung insurance tumataas. Plus yung lawsuit pa, di ba? Ewan ko kung ilang milyon hiningi nung namatay. Sabi ko sa inyo, maganda kitaan nun, nagtatrabaho sa oil and gas daw eh. Tapos eto pala sa Boyert, yung indoor range, ito Cheese Max, no? Marites natin nakuha. Kaya daw nagsara kasi may namatay na naman. Ito kakaiba, may nagpakamatay daw, <laughs> may nag-suicide. Sabi ko, how can you stop that? Paano mo ma-stop yun? Di sa Boyert, meron na nga ano eh, meron na nagmo-monitor nun, parang dalawa, tatlong tao. Kasi may pumapasok eh, pag may nakita silang mali. May nagmo-monitor sa screen kasi may camera kada lane. Tapos may nag-suicide, hindi mo talaga ma-stop yun. Gusto magpakamatay, anong gagawin? Diba? Kung ako yun, it's not the range, range's fault. Gusto niya magpakamatay, eh. Para bang yung taong nagpasagasa, tapos ang makukulong yung bumangga. Mga mali, parang mali yun eh. Gusto magpakamatay. Kaya yung nakikinig naman dito, no, gusto na magpakamatay, mandadamay pa yun. Sarado tuloy yung Boyert. Ma- napakagandang gun range nun. Nag-o-offer yun ng license to carry class, nag-o-open, nag-o-offer ng class para sa mga babae, tapos nag-o-offer yun ng free range day pag Tuesday, basta suot mo yung t-shirt nila. No, maganda, maganda, maganda. Ibig sabihin nakakatulong siya sa community. And yet just like that, bigla nagsara. Okay? So, um, moral lesson, moral lesson.
Siyempre, pagka pupunta ka sa gun range, susunod ka sa rules nila. Pero pag may nakita kang mali, dapat i-call out mo rin. Hindi ka pwedeng, oh, yun na yung ginagawa nila eh. Katulad yun, yun na ba, nakita ko na nagkakalikot ng baril kahit wala pa dun sa loob ng actual range. Tapos papasok ka dun sa ano, may dala kang A R, hindi mo alam kung hold upin yung lugar eh. Diba? Mali yan, parang mali, mali yan. So, baka hindi na ako bumalik dun. You know, I'm not too excited to go back. No? Hindi. Tsaka ang liit talaga ng lugar eh. Wala kang gagalawan eh. Wala kang gagalawan. Plus rinig na rinig mo yung pinuputok ng katabi mo. No? Yun. Um, hopefully may magbukas ng bagong gun range. Ang hirap kasi pumutok ngayon sa open, like sa property kasi mainit, summer ngayon dito. No? Maganda sana dati nung Hot Wheels pa, tsaka yung Boyer. Parang fifteen minutes lang, nandun na ako. Anyway, uh, ano pa ba? Um, buti na lang sumama ako dun sa ano, yung nag-invite nga sa akin kasi may problema yung Polymer eighty. Gagawa ko rin ng review yun. No, nagbase sa akin ng suggestion how to fix it. Tapos yung Hammerli naman, flawless. Gusto niyang bumili <laughs> ng sarili niya. Okay, and uh, pasalamat din ako. Tumuloy ako kanina. Nagdadalawang isip, ano kaya, magdahilan na lang ako, wag ako sumama. Pumutok na ako kahapon eh. Yung misis ko nga, kumukontra na naman eh. Layas na naman eh. Eh, sabi ko, baka hindi na talaga ako yayain ito. Ilang beses na ako niyayaya eh. Napakabait niya, mabait. Dati kong katrabaho yun eh. Kung kami sa floor nagtatrabaho siya, biomed, siya yung nag-ayos ng tubig. And, tsaka machines. Anyway, that's it guys. Tatapusin ko na. Malapit na ako sa bahay. No? See you next time. Bye.